Sa balitang ito, Bato's hands have the most blood next to Duterte. So, ibig sabihin, una siyempre si Digong, sunod etong si Bato de la Rosa. You have no right to spearhead any investigation na may kinalaman nga sa EJK or sa fake war on drugs na yan atong si Digong nakaraang administrasyon niya. Because, bakit daw he was front, back, and center of it all. Any investigation he initiates insults the thousands of victims of the drug war and will make a mockery of the Senate. So, ito naman ang magandang balita na hindi talaga mangyayari na ang hahawak sa investigasyon ay itong si Bato de la Rosa. Pinagtatawanan na nga po eh, ano ho, dahil talaga isang akusado, ikaw ang akusado pero gusto mong magpaimbestiga. Bakit? Talaga lang? Wala po kayong kahihiyan? Sa puntong yan, kahit papaano sana magkaroon kayo ng kahihiyan, ano ho, harapin nyo na lang yung mga investigasyon kung kayo ipinatawag dahil kayo po yung mga akusado na sa puntong ito. Okay, huwag niyo pong gamitin yung pagiging senator niyo para linisin kuno ang pangalan niyo. Paano malilinis ang pangalan na patuloy pong nadudumihan? Patuloy pong lumalabas ang mga karumihan o mga dumi. Patuloy pong lumalabas ang baho ng pangalan niyo, Mr. Bato de la Rosa. Sigurado tayo sa puntong ito nahihirapan ka na. Sigurado tayo sa puntong ito, takot na takot ka na rin. Dahil talagang nakakatakot, bukod sa malaking kahihiyan, nakakatakot na makulong. Nakakatakot na sinisingil ka na. Alam mo sa sarili mo na sinisingil ka na ng mga ginawa mong kahayupan sa ating bansa. Talagang marunong ang Panginoon. Talagang naniningil. May katapat na nakabayaran. At sa bandang huli, lahat ng yan, kailangan nyo talagang panagutan. Whether you like it or not, kailangan nyo talagang panagutan. So ngayon, you enjoy the benefit of what? Of denying. Hindi nyo ginawa yung bagay na yon. Sinungaling si Kerwin Espinosa at marami pa pong ibang paraan para kayo ay mag-deny. Sa tingin mo, masasabi natin na nag-i-enjoy kayo sa mga denials nyo na yan? O sige, kung gusto nyo, kung patuloy kayong magdi-deny, wala namang problema. Choice nyo yan. Pero sa tingin ko, mas lalo kayong nahihirapan. Dahil habang deny kayo ng deny, lalong naglalabasan naman yung mga totoong sitwasyon na nangyari na dapat nyo panagutan.
Yung mga baho nyo ay siguradong sisingaw at sisingaw. Kaya napakasaklap ng kalagayan ng isang Mr. Bato de la Rosa sa ngayon. Pero yun nga, deserve mo yan. Dati ang yabang-yabang nyo. Dati talagang akala nyo kayo na yung hari, kayo na yung, or kayo ay mga untouchables. Di ba? Ganyan ang sistema nyo dati, na akala nyo siguro forever na nasa pwesto ang isang Duterte. Oh, ayan. Ayan ang nangyari. Yung sinasandalan niyo po, Mr. Bato de la Rosa, mabubuwag na. Paano na? Wala naman kayong mga paa. Mulat sapul. Hindi naman kayo nakapag-isip kung paano makatayo sa sariling paa. Hindi talagang kawawa nga kayo. Good luck.